Marami nagtatanong na ito bagang ground wire sa connection natin ng linya ng kuryente, eh, kailangan ba? Sagot is oo, napakahalaga po nitong ground at napakalaki ng papel na ginagampanan nito sa koneksyon ng ating linya sa loob ng bahay, lalong-lalo na dito sa mga ganitong convenience outlet. Kung mapapansin niyo po yung ating mga appliances, kalimitan may mga ground yon. Dito po tinatapon papunta sa ground yung mga power surge, tapos yung mga electric shock para maiwasan na makuryente kayo sa appliances ninyo. Yan, kaya napakahalaga po nitong ground at marami pa pong benepisyo na naitutulong tong si ground. Yan. Lahat po kaya mapapansin nyo, lahat ng linya ko or nitong outlet na to, naka-ground yan. From outlet, diretso dito hanggang sa panel board. Panel board natin, ayan. Ito yung mga ground niya. Dito ko siya i-connect sa bonding screw. Papunta yan sa service provider. Ngayon, pag ito natapos na, papakita ko sa inyo yung connection nitong ground natin.